Ang salpukan ng isang pampasaherong bus at isang pick-up truck sa Cagayan. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa CCTV footage, makikita ang isang sasakyan na lalabas mula sa kaliwang bahagi ng intersection. Mula naman sa main road, tanaw rin ang headlight na paparating na bus sa Barangay Abayaga, Abulug, Cagayan. Mabilisang nasapul ng bus ang papalikong pickup truck bandang alas 12 ng umaga kahapon. Halos mayupi na ang pickup truck sa lakas ng pagkakabangga. Basag-basag naman ang salamin ng Florida bus.
Nawawala ng preno. Is it maintenance? Yes. Pero before maintenance, yung build ng mga bus o pagkabili, tatanungin ko sa ating DOTr or LTFRB, paano ho ba ito mga bus na binibigyan po ng prangkisa? Are they brand new or are they surplus sa ibang bansa na converted, dumadaan sa Subic, converted from right-hand drive to left-hand drive? At kaya pagdating doon sa conversion, hindi maayos. Kaya naapektuhan yung mechanical hanggang sa pumapasok dito yung problema sa brake. Usec Ortega.
Magandang umaga po, Senator Tulfo at Senator Villar. Unang-una po, napakaseryoso po ng mga nailatag niyo po, and sa parte po ng DOTR, we take 100% po yung concern that you have raised on the matter. Sisimulan ko lang po muna sa ating kasamahan from LTFRB at saka sa LTO to start po muna yung answering the questions that you have raised.
Attorney Robert
Peig po, Your Honor.
Robert Peig? Yes, sir.
Good morning, Senator Tulfo. Good morning, Senator Villar. Sa hanay po ng LTFRB, yung mga buses po na nag-a-apply po ng prangkisa, ang requirement na po ay mga brand new po yung kailangan pong maipasok po sa prangkisa po, Your Honor.
Since when po itong mga brand new dapat?
Mula po nung 2017, naglabas po ang DOTR po ng department order. Tapos po,
So 2017 forward, puro brand new na itong mga buses. Ito yung mga lumang buses sa mga ano eh, ang mga nadisgrasya. So ito yung mga converted ata, tama?
Patungkol po, Your Honor, po doon sa Yes, Your Honor.
Yes or no lang po. Yes or no lang. Okay, so what are you doing about it? Ito yung palagi na didisgrasya. Ito yung mga converted, right? Surplus galing sa ibang bansa pumapasok. So anong plano niyo po dito?
Dati po, Your Honor, napapayagan po, pero dahil nga po dito sa public transportation.
Right. Paano nyo nalaman?
Bale po, sa hanay po ng LTFRB, Your Honor, nagdedepende po kami doon po sa year model po na nakalagay po doon sa Certificate of Registration po na ini-issue po ng LTO.
So lahat ng mga units ng mga bus nila Doon sa certificate of registration, nakalagay kung anong year and model. So therefore, lahat ng mga buses, public buses, special papuntang probinsya, 2017 upward sila. Are you sure walang 2015 yan? Are you sure walang 2010?
Meron naman po kasi yung year model limitation po, Your Honor, ay 15 years.
So ibig sabihin meron.
Meron po, Your Honor.
Okay, so meron pa rin mga converted dyan from right-hand drive to left-hand drive. Yes or no lang po?
Sa ngayon po, wala na po, Your Honor.
Yes or no lang po? No, meron. How do you account ng mga early 2000, laganap yung pagpasok ng mga buses from Japan, Taiwan, ano pa ba itong mga bansang ito, na from right-hand drive converted to left-hand drive? Yun yung mapanganib, yun yung mga nagko-cause ng accident. Kasi i-convert mo yun eh. Sometimes hindi maganda ang conversion, bumibigay yung mga brakes, mechanical problems. These are all mechanical problems, but mostly brakes. So dapat, yung mga converted na mga buses, eh, phase out nyo na yon. Kasi human lives at stake here.
Your Honor, if I may.
Yes, sir.
Simula po noong 2013, Your Honor, naglabas po ang Department of Transportation na ang year model limitation na po ng mga buses po natin ay 15 years.
Okay.
Opo. So halimbawa po kung 2013 model ka na po, hanggang 2018 na lang po yung po pwede pong marehistro ka as public utility vehicle.
Sino po nagmo-monitor no dito?
Time po, Your Honor, ni
Yeah, may meron bang strict monitoring para masunod itong binigay niyong kautusan?
Yes, Your Honor, meron naman po dahil yearly po may tinatawag po kaming confirmation of units kung saan po ito po yung tinatransmit po namin sa LTO na ito po ay covered pa po ng year model limitation at may kaukulang prangkisa po, Your Honor.
Okay, then answer me. Kung gano'n, bakit ito mga lumang bus? Hindi naman ito mga bago, ang mga lumang unit ng mga bus company. Palagi nagkakaroon ng mechanical problem. Ano po sa tingin niyo nangyari? Ano po sa tingin niyo ang naging problema, ang dahilan? Dapat by now, nakapag-imbestiga na kayo. Dapat nakapagbigay kayo ng mga recommendation, nakapag-pass na kayo ng mga memorandum order para maiwasan itong mga aksidente ito. Sunod-sunod, every single year, meron at meron na didiscussion na bus at ang dahilan ay mechanical at nawalan ng brake. And I don't want to hear this kasi kung talagang ginagawa niyo lang po ang trabaho ninyo lahat, wala tayong mababalitaan na bus na walang brake. And I commend LTFRB and LTO na tuwing undas, full force kayo sa mga bus terminal para mag-inspect. Pero after undas, Nagsisitaguan na kayo sa inyong mga lungga. So anyway, go ahead, answer the question. Sino po daw? Ano po sa tingin ninyo yung reason kung bakit palagi pong nagkakaroon ng problema ito mga lumang bus, nawawala ng brake?
Siguro po, Your Honor, yung maintenance po, kahit po na yearly po may annual registration po ang ating mga public utility vehicles at kaukulan po doon ay mayroon pong inspection po na ginagawa po ng roadworthiness ng LTO, nagkakaroon pa rin po. So nandun po sa issue po siguro, Your Honor.
I don't think so. LTO is not doing their job. Remember na nag-inspect ako? Kasama ata kayo noon, Attorney Craig, and thank you at sumama ka. DLTB, pudpud yung gulong. Pudpud, as in pudpud. At may pako pa. Totoo yun. Nakita niyo yun eh. Kung hindi ako nag-inspect, papayagan sana bumiyahe yun. Sen Mark, pudpud yung dalawang gulong, mostly pa yung goma, at meron pang pako. Yan ba in-inspect? Tapos overloaded pa, meron pang nilagay pa talagang kahoy kasi pupunuin yung upuan, tapos yung iba lalagyan pa ng kahoy para added passenger. Sana ma. Di ba? Yan bang may inspection? Just imagine, punong-puno yan at medyo yung brake mahina na, disgrasya yan. Yan yung dahilan. So, ibig sabihin, wala tayong ginagawa inspection. Pudpud ang gulong. Ilan pa kaya yung mga provincial buses na bumibiyahe na pudpud ang gulong na LTFRB ba ito? LTO?